Noli Me Tangere. Chapter eleven. Ang mga pinuno o The Rulers. Sa Chapter ten, nakilala natin ang bayan ng San Diego. Parang tipikal na probinsya, pero maraming sekreto at kababalaghan. Dito nagsimula ang lahat, ang kasaysayan ng pamilya ni Ibarra at kung paano naging kilala ang San Diego. Pero, syempre, sa bawat bayan, may mga pinuno o dapat natin sabihin, mga nagpapanggap na pinuno. Ready na ba kayo? Sino ba talaga ang pinuno ng San Diego? Imagine mo na lang, para kang nanonood ng teleserye kung saan lahat gustong maghari-harian, pero walang matinong leader. Yan ang San Diego. Ang tanong, sino ba ang totoong may kapangyarihan? Kasi kahit si Don Rafael Ibarra, na pinakamayaman, may lupa, at matulungin, hindi siya kabilang sa mga tinatawag na kasike o elite ruling class ng San Diego. Bakit kamo? Kasi simple lang si Don Rafael. Low-key. Hindi nagmamagaling, hindi nagyayabang. At dahil hindi siya maingay, wala siyang sariling kampo o taga-suporta. At nakita na nga natin nung nagkaproblema siya, halos lahat ng tao iniwan siya. Kapitan Tiago? Akala mo lang. Eh baka naman si Kapitan Tiago ang tunay na makapangyarihan? Well, pag dumalaw siya sa San Diego, bongga ang salubong ng mga may utang sa kanya. May banda, may handaan, halos binibigay lahat ng tao ang prutas, karne, kahit kabayo ng mga may utang sa kanya, napupunta sa kanya. Pero teka, lahat yon, pakitang tao lang. Behind his back, tinatawag siya ng mga tao na Sakristan Tiago, parang alipin ng simbahan. In short, yes, mukha siyang big time. Pero binabastos din siya ng mga tao sa likod niya. Gobernadorcillo? Joke time! Baka naman yung Gobernadorcillo. Ala, mas kawawa pa siya. Sabi nga sa nobela, siya lang daw ang pinuno na walang kapangyarihan. Utusan siya ng mga nakakataas, pero pag may aberya, siya ang nasasabon. At para makuha ang pwesto niya, gumastos siya ng limang libong piso at kinain ang pride niya sa dami ng pambabastos. Pero bawi naman sa income. Kaya go lang. Eh di si Lord? May nagsabi, baka naman si God ang tunay na pinuno. Aba, kahit si God, hindi rin pinapansin dito. Sa totoo lang, busy na sila sa mga santo, novena, at kung ano-anong paritwal. Parang figurehead na lang si God dito. Yung nirerespeto sa seremonya. Pero sa likod nun, ibang agenda ang nasusunod.
San Diego, parang Rome, pero nipa at kawayan version. Sabi nga, ang San Diego parang Rome, pero hindi Rome ng mga hari at Colosseum, kundi Rome ng mga barong-barong, nipa hut at cockpit. Huwag kang mag-expect ng magagandang building. Cockpit lang ang malaki sa San Diego. Tapos, as usual, frenemies ang simbahan at militar dito. Sa San Diego, ang kura paroko o pare ang parang Pope sa Vatican, makapangyarihan at may kontrol sa simbahan. Ang Alferez, pinuno ng Guardia Civil, ang parang King of Italy. Kontrol sa seguridad, pero laging kaaway ang simbahan. Kilalanin si Padre Salvi. Ngayon, focus tayo sa praile. Si Fray Bernardo Salvi, ang current parish priest. Siya yung tahimik pero parang may binabalak. Iba siya kay Padre Damaso na pasigaw at pabibo. Si Salvi, payat, laging mukhang may sakit, tahimik, pero sobrang strikto at conscious sa kanyang reputasyon. Mahilig siya magdasal at magsermon. Mahigpit, pero bihirang nananakit, puro multa at parusa ang gamit niya. Pero sabi ng matatanda, wala nga siyang lakas manampal, pero yung mga parusa niya, mas masakit sa bulsa at konsensya. Ang bilis ng impluwensya niya. Isang buwan pa lang siya sa San Diego. Halos lahat ng tao sumali na sa Venerable Tertiary Order. Yung mga dati loyal sa Society of the Holy Rosary, napapraning na. Important tip, si Padre Salvi ay simbolo ng mapagkunwaring leader. Banal sa panlabas, pero tahimik na mapanupil. At ang mga tao, takot sa kanya. Sabi pa nga, kahit ang demonyo raw, muntik nang itali at hagupitin ni Padre Salvi. Kilalanin ang Alferez at si Doña Consolacion. Tapos syempre, hindi mawawala ang Alferez, commander ng mga Gwardiya Sibil. Siya yung tipong mahilig sa kapangyarihan, pero mahina sa argumento. Lagi silang nagtatalo ni Padre Salvi, parang King versus Pope showdown. Pero mas interesting yung asawa niya, Doña Consolacion, aka si La Musa de los Cuarteles. Dating labandera, feeling sosyal, at laging may malaking sigarilyo sa bibig. Favorite niya, magmura, mang-insulto ng mga dalaga, at magpaganda kahit mukha naman siyang horror character pag tumingin sa salamin. Away bati ng simbahan at militar.
Classic rivalry. Ang Alferez gusto kontrolin ang bayan gamit ang mga sundalo. Si Padre Salvi gamit ang simbahan. Pero ibang klase din gumanti itong si Padre Salvi nung minsan nagpunta ang Alferez sa simbahan. Ipinasara niya lahat ng pinto sa kanyang mga sakristan at nagpreach siya hanggang sa manigas ang mga santo sa sermon. Pag gumanti ang Alferez, huhulihin niya ang mga sakristan ni Padre Salvi, ipapascrub ang sahig ng barracks, or bibigyan ng parusa. Pero kapag nagkikita sila sa publiko, plastic smiles, shake hands, kunyari friends. Sino nga ba ang pinuno? At the end of the day, lahat sila gustong maging big boss. Pero ang totoo, wala talagang may malasakit sa bayan. Ang tunay na biktima, mga ordinaryong tao, napapagitnaan ng mga power trip ng simbahan at militar. Important tip, tandaan niyo ang mga characters na to kasi sila ang magbibigay ng matitinding eksena sa mga susunod na kabanata. Reflection and modern takeaway. Ngayong modernong panahon, maraming maihahalintulad kay Doña Consolacion. May mga kilala ba kayong mga kababayan natin na biglang umangat na sa buhay, nakapang-asawa ng foreigner, o di kaya nakapag-abroad, tapos pagbalik ng Pilipinas, grabe umasta at manglait ng kapwa Pilipino? Ayan, A K A La Musa de los Cuarteles. Pero hindi ko sinasabi na lahat ganun ha. Kayo talaga. At pagdating naman sa topic ng pamamahala, parang sa buhay natin ngayon, di ba? Ang daming leader. Pero minsan puro for show lang, walang malasakit. Relatable ang Noli Me Tangere kahit mahigit isang siglo na ang lumipas. Quick review muna tayo. Sino ang may pinakamalaking lupa pero hindi kasama sa mga kasike? Don Rafael Ibarra. Ano ang tawag ng mga tao kay Kapitan Tiago sa likod niya? Sakristan Tiago. Ano ang ugali ni Padre Salvi? Tahimik at strikto. Sino si La Musa de los Cuarteles? Doña Consolacion. Ano ang laging source ng away sa San Diego?
Away ng simbahan at militar. So ayun na mga ka-review. Gulo sa San Diego, power trip dito, intrigahan doon. Next chapter, mas malupit pa. Kaya kung natulungan ka ng video na to, i-share mo na rin sa mga classmates natin dyan. Bawal mag-gatekeep, minamalas ang madamot, sige ka! Pa-comment kung natatawa ka rin sa drama ng San Diego. Abangan ang next episode, All Saints Day. Baka may kababalaghan na naman. Kita kits!